Eva!
Sir, nasaan kayo exactly? Hello, sir, si Eva po ito ng Cafe Pacific. Saan kayo exactly, sir? Yes, sir.
Ng karapatan niyo po. Pwede naman po kayo
Na, hello, sir. Choppy
Kuya, hindi nga namin bagahe. Hindi nga namin bagahe yan!
Sir, lalabas po ako sa ano, sa sa
Pero huwag kayong sisigaw, ha?
Kuya,
Baka masampahan din ng kaso
I'll see you outside, sir. Pwede ba kayo lumabas sa may B D O sa arrival?
Obstruction of justice. Di ba?
Ah, B D O, B D O, B D O arrival, sir.
Ganito ho, ano, andito ho yung kapulisan natin, ano? Itong ang pangyayaring ito ay parte lahat ng proseso.
Ah, pasok po kayo sa arrival side, sir.
Nangyari ho, mula nung kanina, may na-recover na ho yung black na baggage. Ito po yun, nasa harap ninyo, binuksan, tiningnan, at nalaman natin ito. Tinesting ng ating otoridad, nakita ho, nag-positive sa drugs. Ngayon ho, wala hong ibang tao, no, na pwede nating uh, habulin, no, pagdating dito sa pagmamayari nito, kundi kayo. Bakit po? Kasi kayo ho ang nakapangalan. Ito ho.
Dahil akin ang
Kayo po ang nakapangalan na para dito sa bag ng chinek. So what hindi po pwede na nakapangalan kayo
Eh, teka muna, kuya. May tanong muna ako. Nawawala nga yung bagahe ko, di ba? Bakit hindi natin hintayin muna na ma-retrieve nila?
Ganito ho, binasahan ho kayo ng karapatan ninyo, no, para lahat ng yan, mailabas ninyo sa tamang ano, pagkakataon. Bibigyan ho kayo ng abogado, sinabi na ho yung karapatan ninyo. Hindi ho pwede na, hindi ho pwede pwedeng lalampasan natin yung proseso. Yun naman ho ang ginagawa natin palagi. Dito yung pulis natin, otoridad po yan. Magkakaroon ho kayo ng pagkakataon.
Pag hindi po po kayo nagpa-aresto, malalagay po sa kaso, resisting arrest po yan.
Lalo na kung nadadagdagan ng inyong kaso.
Naaresto po namin kayo. Sundin na natin yung proseso.
You don't have to say anything.
Pwede nyo naman
You don't have to say anything now.
Ay, ganon. Okay.
You don't have to say anything now. You
Okay.
Kasi ano po yung
Ano?
Picture?
I-arrest mo na si ma'am.
Ano?
I-arrest na po kayo. Sa, kayo po nakapangalan dito, no? Kayo po nakapangalan dito? Sa pangalan niyo po ito?
Hindi, okay lang. Sige, susunod.
Ano nakasulat? Ano nakasulat?
Si Manuel Alegria ng member ng N A I A I J T G Tan Group. Ah, kayo po ay aking inaaresto sa salang R A ninety-one sixty-five, importation of drugs. May karapatan kang hindi magsalita, anumang sasabihin mo ay maaaring gamitin laban sa iyo sa lahat ng korte sa Pilipinas. May karapatan kang pumili ng sarili mong abogado, may kakayahan at malaya. Kung hindi mo ito kayang bayaran ang serbisyo ng isang abogado ay maglalaan ng gobyerno ng isa para sa iyo. May karapatan kang pumili ng doktor na mahusay at malaya na magsasagawa ng eksaminasyong pisikal. Kung hindi mo kayang bayaran ang serbisyo ng doktor, ang gobyerno na ang maglalaan para sa iyo. Naintindihan mo po ba ang karapatang ito?
Yes.